So ayan mga kapatid, ang ating mga patuloy na binibiling mga lumang barya. Ayan po. At yung mga B S P coins, ayan po mga kapatid. So ito mga kapatid, yung ten centavos, ayan. Maraming nakakapagtabi pa nito, ten centavos, nineteen forty-five, below po ang taon. Ayan, nineteen forty-five po ito, pwede po ito mga kapatid. Basta po nineteen forty-five, pababa po yung year, ten centavos. Ayan. So kung meron kayo nito, ayan, direct message lang po kayo agad sa atin. At hindi lang yan mga kapatid, pati po yung twenty centavos niyan. So may mga tatlong klase po, apat na klase na binibili natin patungkol dito. So ito naman mga kapatid, yung twenty centavos. Ayan, kung nakikita nyo, twenty centavos po ito. Ayan, twenty centavos po na nineteen forty-five, pababa po yung year. Ayan, pasok po yung mga ganyan. nineteen forty-five, nineteen forty-four, ayan, nineteen seventeen. Ayan, patuloy po natin binibili yan. So kadalasan mga kapatid, nang inaalok sa atin, nineteen fifty pataas. So hindi na po yun ang binibili natin. nineteen forty-five pababa po ang year. Ayan, kasama po yung mga ten centavos, twenty centavos, ayan, nineteen forty-five pababa. At yung fifty centavos, ayan. So kasama po yan, ayan, tingnan nyo, nineteen forty-five, itong isa fifty centavos, year nineteen twenty-one. So kasama po yan sa mga binibili natin, pati itong one peso, ayan, kasama po yan. one peso year nineteen oh eight, nineteen oh four, ayan, kasama po yan. So tandaan nyo po, no, ten centavos, twenty centavos, fifty centavos, at one peso kasama po sa mga binibili natin. Okay? So nineteen forty-five po pababa, nineteen forty-five, nineteen forty-four, pababa po yung taon, hindi po pataas. Okay? So maraming nag-aalok sa atin, nineteen fifty, nineteen sixty pataas ng ten centavos at twenty centavos, pati na rin yung, uh, fifty centavos. So hindi po yan yung binibili natin, mga ganito lamang po. Okay? Ayan, napakarami. Oh, so ang dami na po nating nabila nito. Luzon, Visayas, Mindanao, kadalasan po sa Manila area. Ayan, at sa Visayas, ayan mga kapatid. So shout out po sa lahat ng ating mga seller. Ayan mga kapatid, nineteen oh eight, one peso, nineteen oh four. Okay? So mag-P M lang kayo direct mga kapatid sa ating Facebook page kung meron po kayo mga ganitong uri ng klase ng barya.